Ito na yung tek screw na in-order ko sa online sa TikTok. Dito sa TikTok. Ang size nito, 2.5 inches. Para mas matibay yung pagkakabaon ng tek screw. Ito, 100 pieces, 100 plus lang, nasa 126 lang ata. O 96. 96 kasama na shipping fee. Nakabawas ng kalahati sa shipping fee. Nasa wala pang 100. Siyempre gagamit tayo ng barina na merong tek screw adapter. Tek screw adapter. Oh, tek screw adapter oh. Ayan, sasalpak. Madali lang naman ang pag-tek screw basta na ano mo na, nasukatan mo na, nalagyan mo na ng guide. Diba? Bilis, basta quality ang tek screw, mabilis ang paglalagay. Pagbububong.